So yun guys, kakauwi lang namin. Tapos hindi namamatay yung ilaw niya sa likod.
Yung switch ng ilaw natin dito guys, nakapatay na yan.
Ayun nyo.
Pakita lang natin guys. Buhayin muna natin tong ilaw.
Pag pinatay, dapat kasama rin yung likod. Okay natin ha. Yeah, so yan.
Antayin lang natin mawala yung hazard niya. Yan.
Patay na yung harap. Pero yung likod buhay na buhay pa din. So anong pwede natin gawin mga paps? Yan.
Buksan natin tong hood. Ang isa sa pwede natin gawin ay disconnect na natin yung baterya. O kung gagawin natin yan, yung negative lang kailangan nating tanggalin. Pag iniwan natin magdamag yan, madidiskarga yung baterya natin.
Yan.
Yan, so isang option lang yan mga paps. May isa pa tayong pwedeng gawin. Isara na natin to.
Ito yung mas okay na paraan para mamatay yung ilaw sa likod. Hanapin lang natin yung fuse box. Ito sa model namin, nasa ilalim lang siya ng steering sa kaliwa. Ayan, hilahin natin. Tapos, yan. May diagram to. So, nasaan yung brake switch? Hanapin natin yung brake switch. one, two, three, tapos dalawa. Yan, tama to. So, yung brake switch mo ay eto, brake switch. So, alin yan dito? Eto, tanggalin natin to. Gamit tayo ng pliers para tanggalin natin to. Yan, tanggal natin. Yan, check natin kung namatay na siya. So, yun, wala nang ilaw. Hindi na madidiskarga yung ating baterya. Tapos, tabi lang muna natin to. Natin tong cover. So, kung pwede pa siya ibiyahe,
Kahit walang fuse,
pwede pa naman. Yun nga lang, pag inapakan nyo yung preno, hindi na siya uh, liliwanag. Pero may ilaw naman siya sa gabi. Kaya kung iuuwi lang, pwede pa naman ibiyahe. Kasabayan nitong headlight natin, tsaka nung ilaw sa harap. Pag pinatay natin yan, hmm, wala na rin yung likod.
The next day.
Yeah.
Toots. <laughs> Ayun. Hindi ko pala naipakita kagabi yung sirang pyesa natin. Ito yung pinaka-stopper nitong brake dun sa switch. So pakita ko sa inyo kung saan yan nakapwesto. So, saan to nakalagay dito? Yan. So, dito yan nakalagay sa dulo ng brake pedal. Yung switch na to, yung white, hindi siya nape-press ng sagad. So, pag meron nito, ayun o, sakto yung sa puwang. Yan, pag meron nito ay mape-press siya ng todo. Kumbaga pag naka, hindi ka nakaapak, dapat nakapress yung switch. So ayan guys, hanap tayo ng screw na babagay dito. Nope! Yan, dapat yung flat ang ulo. Ito. Yan. Ito mukhang pwede to ah. So yan, flat yung ulo. Tapos dapat ay lumusot tong pinaka-thread niya dun sa butas dun. So, hanap pa tayo ng iba. Ito, may nut. Yan, try natin to. So yan. Kung papansinin niyo yung ulo niya, halos kasing kapal nitong stopper. Tapos, lihain natin ng konti para mawala yung gaspang. Yan, makinis na siya. Kabit na natin.
Bago ko pala kinabit ay naisipan kong barenahan yung gitna. Yung stopper kasi ay may butas din yung gitna, kaya manipis yung parte na yon. So yung tornilyo binutas din natin para yung kapal nila pang maging pantay pa din. Tapos ay gumamit tayo ng mas malaking talim. Yan na yung itsura niya. May lubog na rin yung gitna ng ulo. Tapos ay niliha ulit natin para matanggal yung gaspang. Yan, magkamukha na sila nung stopper.
Yan guys, kabit na natin. <clears throat> So yung brake, pisahin lang natin ito. Tapos dapat magkasya na siya dito. So kasya naman siya dun sa butas. Dito natin siya panggalingin sa ibabaw. So start natin yung kotse para lumambot yung preno.
Ayan. Ayan, mas malambot yung preno. So, mapagnapisa natin. Yan, ilagay na natin siya. So, ayan, nakalagay na. Ayun, pag bumalik, pag sumara siya, napipindot na niya ngayon yung pinaka-switch. Ayan. So, okay na to. Lagay ko na lang yung uh, nut na pang-lock dito sa kabila. Pero hindi naman lalaglag to. Ayan na. Yan na yung tornilyo. Ay, yung bolt. Pitan ko na lang. Ayan guys, ganito na itsura niya pag nakakabit na. Yan, so testingin na natin kung nagana. <laughs> Ay! Teka. Hindi pa pala ito gagana, wala pa yung fuse. Balik muna natin yung fuse. Saan ba yung fuse? Ito lang nilagay yan eh. So yung fuse, balik natin dito. Yan. Pwede yata. Natakbo pa rin yung makina. Check natin kung nagana na. Okay. So, so ayun lang. Please like and subscribe kung nakatulong guys. Thank you.